Pinaimbestigahan na sa Kamara pagtanggal sa pelikulang Honor Thy Father sa mga pelikulang pwedeng manalo ng Best Picture sa Metro Manila Film Fest. Umaaksyon si Marlene Alcaide.
Napasugod ang producer ng Honor Thy Father na si Ronald Monteverde kasama ilang cast at staff sa Kamara kanina. Ito ay para suportahan ang resolusyon na imbestigahan ang ora-oradang pag-disqualify sa pelikula sa Best Picture category. Si Laguna 1st District Congressman Dan Fernandez na kabilang sa pelikula ang naghain ng resolusyon para sa investigasyon. Bisperas na ng gabi ng parangal nang makatanggap sila ng sulat tungkol sa disqualification. Ayon dito, hindi raw kasi sinabi ng producers na naging opening movie na pala sa ibang film festival ang Honor Thy Father. Pero giit ni Monteverde, hindi ito totoo.
Naglabas kami ng mga documentations proving na pinaalam namin sa kanila lahat to.
Hindi orihinal na kasama Honor Thy Father sa mga pelikulang kasama sa MMFF. Pero nang may umatras na pelikula noong Oktubre, ay saka sila inalok na sumali. Noong panahong yon, naka-on raw si Monteverde na gawing opening film ng Cinema One Originals Film Fest ang Honor Thy Father sa Nobyembre. Hiningan pa nila ito ng sertipikasyon at isinumite sa MMFF Secretariat. Iginiit din sa dokumento na hindi bayad at by invitation only ang palabas.
At malinaw naman sa rules and regulations ng Metro Manila Film Festival na pwede kami mag-premiere ng dalawang beses basta non-revenue premieres mga to.
Sabi naman ni MMFF Chairman Emerson Carlos, may problema sa mga ipinasang dokumento ang Honor Thy Father.
They say that they complied by sending us a letter on November 4. But our material date was on October 22 or 23 when we said na you submit all your documentations, all your certifications stating na hindi kayo sumali sa any film festival. But still, a week after, sumali sila. Walang personalan, walang politika po ito.
Usap-usapan naman noong unang araw ng MMFF na ilan sa mga bumili ng tickets para sa My Bebe Love #KiligPaMore ang nakatanggap umano ng tickets na Beauty and the Bestie ang nakatatak. Itinanggi naman ng MMFF Committee na may ticket swapping na nagaganap.
We cannot announce even the placings or the last four in order to protect all of the movies that are featured in this festival. Gusto natin na lahat sila kumita.
Una nang sinabi ng sinihan kung saan ito nabili na nagkalituhan lang dahil sa dami ng tickets. Pero burado na ang statement. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.